Hello! Kumusta kayo dyan? Ako okay lang. Good morning, good afternoon, good evening mga ka-darlings. Ayan, so katatapos lang namin mag-attend ng mass for today ni wifey um, to thank the Lord and to pray for all our our um, needs, our thanks to Him, to all His blessings to us. Ayun, so share ko lang, dito sa U K nga pala guys, um, mahirap yung mag-toilet ka sa labas kasi bibihira yung public toilets. So ayun. So kapag naiihi ka, it's either iihi ka somewhere, pero nakakahiya yun kasi bawal yun. <laughs> Like iihi ka sa park, sa tabi-tabi, bawal yun. Pero yun nga, if you need to pee, makikiusap ka or maghahanap ka ng, ng any facilities that has toilet. In my case, kanina, buti na lang sa chapel may toilet. So nakaihi ako. Pero kapag lalabas ka kasi, kapag gagala ka sa labas, ganyan, mahirap mag-toilet. Eh, paano na lang kapag diabetic ka, gaya ko? Eh, di ba, dalawa sa, sa primary symptoms ng diabetic ay inom ng inom, ihi ng ihi. Di ba? So, paano na lang?